Alright mga katamos, magandang araw sa inyo lahat. So, nandito ako sa tabing daan ngayon. one o'clock in the afternoon, one twenty-three. So, may pupuntahan akong lugar. Kung saan yon, napakagandang lugar mga katamos. At meron din akong imi-meet na mga tao. Kung sino-sino yun, mamaya malalaman nyo. So, tara, samahan nyo ko mga katamos. At maya-maya, magkita tayo ulit.
Tamuz Vlogs, nandito na para sa inyo ay magpasaya. Tara magkwentuhan, tara mag-inuman, enjoy Tamuz Vlogs, tara sumama ka na. Sa Tamuz Vlogs, siguradong enjoy ka. Kwentuhan, inuman, kasama ang tropa. Problema ay tiyak na makakalimutan. Sa Tamuz Vlogs lang yan, syempre sa Tamuz Vlogs lang yan. Handa na ba? Tara na magluto ng pulutan, pati ulam, kasama mga tropa, kasama ang pamilya, tapos may kwentuhan at kulitan.
Yun ang dagat. Wow, dagat.
Ganyan sa Tamuz Vlogs. Tara na't makibanding hanggang abutin ng magdamag. Pwede mag-adobo, meron kaldereta, kahit na ano basta handa na ang lamesa. Sarap na ganyan lalo't samahan pa ng tagay. Kasama tropa sigurado na hayahay. Kaya tutok na sa Tamuz Vlogs, sigurado na mai-in love. Sari-sari ang masasaksiyan, syempre sa Tamuz Vlogs lang yan. Sa Tamuz Vlogs.
Oo, ngayon mga katamos, alam niyo na ba kung saan yung punta ko? Ah, at alam niyo ba kung nasaan ako ngayon? So, may hinihintay lang ako. Maya-maya, darating na sila. Samahan niyo ako mga katamos, masaya to, sigurado. Okay mga katamos, nandito na kami. O, tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo. Tingnan niyo. Oh. Yan. Yung mga pamangkin ko.
Gotta find Uncle Billy.
Christian. If you, ay, if you remember.
Christian and Christian.
Chris. Oh, they have the same name. Diba? And Tiana. Uh, pamangkin ko rin niya mga katamos. Uh, kuya ko. From California.
Are you saying Christian?
Uh, ayun yung kuya ko. Saka si Caitlin. Uh, if you remember. And then, si Charlene. Ayun, nakaupo. So mamaya, magkikita tayo dun. Tara, biyahe muna kami. Welcome to Boracay. Ayan o. Dito na kami.
Hello po, you try, guys din.
Tara. Punta muna kami sa hotel. La Carmela de Boracay. Let's go.
Siguradong enjoy ka. Kwentuhan, inuman, kasama ang tropa. Problema ay tiyak na makakalimutan. Sa Tamuz Vlogs lang yan, syempre sa Tamuz Vlogs lang yan. Tamuz Vlogs! Tamuz Vlogs, nandito na para sa inyo ay magpasaya. Tara magkwentuhan, tara mag-inuman, enjoy lahat sa Tamuz Vlogs, tara sumama ka na. Sa Tamuz Vlogs, siguradong enjoy ka. Kwentuhan, inuman, kasama.
Nandito na kami sa hotel, mga katamos. Aircon. Ayun si ate.
Aba, bubuksan ha?
Ayun si kuya.
Bubuksan mo yan?
Saka yung pamangkin ko.
Ha?
Yung baby nila. Yung baby nila bunso.
Hey!
Ayun.
Oh.
O, di ba?
Ayan o.
Nagsashot din siya. Nagsashot na kaming dalawa. Kasi nakapagod yung biyahe. Dami na naman, dami na naman galit nito. Pahinga-hinga habang nagsashot. And then mamaya, bababa ulit kami. Baka kung saan kami pumunta, punta kami Front Beach. Or kung saan. Kasi si Christian, yung pamangkin ko, Eh, gusto raw uminom sa bar. So, mamaya baka pumunta kaming bar, pero maghahanap po muna, muna kami ng maganda raw na bar. Yun ang gusto niya. So, samahan niyo kami mamaya, mga katamos. Ito, first, first can ko pa lang to. Kasi nga, kararating na namin dito sa loob. Medyo napapahinga lang. And then mamaya, diba? Right? Huwag na kayong magalit.
Oo.
Oh, nand nandito na sila.
Christian. Here we are.
Ayan si Kuya. <laughs> Babysitter. Ayun, order na to.
Ayan. Ano kinuha nyo? Lager, lager? Oh, kami rin. Get, get us something. Or yung easy sampler kami.
Order din kami sa amin.
Or ano, yung not too, ano, not too dark, not too warm.
Look at the place.
May free taste kami, sir.
Oh, dito? Dito, dito, dito tayo.
Min, inom ka, be?
New Zealand Ale, English style, English style beer.
Ah, beer mo? Gusto mo beer?
Ano ba masarap?
Salamat, salamat. Kila
Not, not too hard, not too...
Kilala pala tayo, mga katamos. Ano name niyo, sir?
Blonde ale.
Ano name niyo?
Blonde.
Romel.
Blonde ale?
Oh, tiga Pandan.
Oh, sarap ang blonde ale.
Oh, di ba? May mga tiga Pandan tayo dito kasama. Order muna tayo.
Ano pa?
Um, ano to, sir? Um, hibiscus lager.
Ma maano ang lager? Oh, ikaw!
Okay. Pinatikim tayo ng A Z, eh, A C O B, U B ng kaibigan natin, subscriber natin.
Tagay ka din?
Oh, titikman natin kung ano yung lasa.
Beer, sir. Ah, beer.
Gusto ko to. Gusto ko to, hindi matamis.
Ito.
Oo. Gusto ko yun, hindi matamis. Gusto ko yun.
West Coast Pale Ale. Ano ba yan?
Ano ba yung mga pinili nila?
Um, Hazy Ube, tapos Four Season, Indian Pale Ale.
Dami naman ano?
Marami kayong mapapilian mga katamos.
Ano to? West Coast?
Ayun, si Kuya nakadalawa na.
Pwede, pwede West Coast. Eh!
Subscriber natin, kaibigan natin, mga katamos. From Pandan.
Season! Ano yung nasa Four Seasons?
Mix yan siya ng Hazy I P A tsaka Miami Sour.
Ha?
Hazy I P A, try mo sir.
Another one.
Ano yun?
Ayun, number
Oh, Hazy.
Bigay ito, bigay ito mga katamos. Oh.
I P A? O sige. I P A, yung Hazy eleven. eighteen.
Masasarap na mga, ang sasarap na mga craft beer nila dito. Kasi yung mga, yung mga binebenta nila dito ng craft beer, homemade yan, homemade. Homemade mga katamos. Gawa nila. Ayan, kung makikita nyo. Wait lang. Lipat ko yung camera. Ayan o. Oh. Meron, meron sila mga processor dyan. So, dyan nila ginagawa yung mga alak na nandito ngayon. Na pinashot namin ng kuya ko. So, kaya nga, sinasabi ko, homemade.
Wala pa.
Sige, Four Seasons.
Iamoy mo lang. Yeah, fine. Sir, na sir. Check ko yung season nila.
O, di ba mga katamos? So, sa eighteen different choices, dito na lang. Kung ano yung gusto mo. Alright.
Thank you for watching. If you enjoyed this video, please don't forget to hit the like button, comment your reactions or questions. You can also share this video to your friends. And if you are new to this channel, feel free to subscribe and hit the bell icon to get the latest updates from our channel. It's free!